Dahan-dahang nagsara ang airlock sa likuran niya at ang mahinang ugong ng mga makina ang pumalit. Itinali ni Lyam ang kanyang mga sinturon, ang eksaktong galaw ng isang taong matagal nang naghintay sa sandaling ito ng kanyang buhay. Sa paligid niya, mahinang nag-uusap ang ibang mga teknisyan. Hindi siya nakikinig. Nakatingin siya sa screen na naka-embed sa upuang nasa harap niya. Virelya. Paikot-ikot ang planeta sa sarili nitong axis, nakunan ng direkta ng mga kamera ng kanilang shuttle. 2/3 bahagi ay karagatan, at ang natitira ay isang nag-iisang kontinente na balot ng makapal na gubat. Mula sa itaas, tila payapa ito, halos natutulog. Ngunit may kung anong panginginig sa loob nito, parang isang matandang pag-asa. Ayon sa mga briefing, ito ay isang mundong kontrolado, sinasamantala ng responsable, walang kolonisasyon ng tao. Ang mga Seren, halos hindi nabanggit. Opisyal, sila ay mga mahiwagang anyo ng buhay, marahas sa harap ng aktibidad ng tao, bihirang makita. Walang tiyak na datos, ayon sa mga ulat. Walang sapat na ebidensya para kwestiyonin ang mga pagkuha ng likido. Ngunit hindi naniwala si Lyam sa mga katahimikan. Hindi maaaring mangarap ng mundong walang alaala. Naalala niya ang kanyang aplikasyon, ipinadala ng paulit-ulit at paulit-ulit ding tinanggihan. At ang mensaheng dumating isang linggo na ang nakalipas na imbitasyon para sumama sa misyon bilang teknisyan sa field. Kaunting detalye, mas kaunting paliwanag. Hindi siya nagdalawang isip, maikli ang briefing, halos may halong pangungutya. Ang layunin, bantayan ang mga lugar ng pag-aani ng Lytherium sa baybaying zona. Iwasan ang mga banal na lugar na tinawag na mga ugat ng panawagan. Balewalain ang mga hindi pa naidodokumentong kababalaghan. Nang simulan ng shuttle ang pag-ikot nito papalapit, nakita sa bintana ang dagat. Malawak, bughaw, buhay na buhay. May mga kumikislap na ulap sa ibabaw, parang mga kumpol ng panaginip. Sa ilalim ng tubig, may mga hugis na dumudulas, labis na malalaki para maging totoo. At doon, hindi niya alam kung bakit, biglang nanikip ang kanyang dibdib. Parang tinatawag siya ng planeta sa kanyang pangalan.